Hello guys, ayan, magandang araw sa inyong lahat at matagal nga po tayong hindi nakapag-video-video, medyo isang linggo po iyon, hindi tayo nakapag-check-check na ating mga succulents. Ayan nga po at merong ano, tingnan nyo. Sino kaya ang salarin? Napakarami po kasi laging ibon dito, baka pinagtututuka ayan, oh. Si Super Bomb. Hi Kitty, ang ganda-ganda niya oh. Ang ganda. Ayan, at ating ikot-ikutin yung aking mga Echeveria dito. So ayan nga po, maganda naman po yung mga nakikita kong lagay nila dito. Katulad nga po nitong si Echeveria Madiba, napakaganda niya oh. Tingnan, lalo po siyang gumaganda sa pagkakakulot-kulot, nagiging ruffles, parang ganyan ang kanilang mga dahon. At ito nga po, yung una kong pagpapropagate ng dahon ng flower stalk ay hindi nga po naging successful. Ito naman si Echeveria lipstick, napakalaki na niya. Ayan, at mm, meron din po akong nabili nung nakaraan na Echeveria lipstick at heto nga siya. So heto nga po si Echeveria lipstick, nabili ko po, ayan. Echeveria Red Edge. Alam ko po si Red Edge at si Echeveria lipstick ay iisa lang po yan. So heto na nga po, parang nakikita ko po na medyo may pagka-variegated, oh. Ayan. Ayan, nakita nyo po. So ayan, titingnan po natin to lagi. Ayan, oh, tingnan nyo, oh. May pagka-variegated yung nabili natin. Ayan, alagaan po natin mabuti to at mm, meron po tayong magiging Echeveria lipstick o Red Edge na variegated. Ayan, oh. Nakabili rin po tayo ng ebony na kulay white. Si White Ebony. Ayan, tignan po natin. At ito nga po si Echeveria White Ebony. Ayan.
Napaka-cute ni White Ebony. Tingnan nyo oh. Ito naman pong isang ito, nag-aalanganin po ako kung talagang siya ay si Echeveria Ebony. Kasi kapag nakikita ko po yung forma at uh, yung, yung ating Echeveria Ebony, ayan, tingnan nyo, meron akong isa dun eh. Sabi ko, bakit parang iba naman ang mukha nitong isang to. Pero ang, ang nakalagay pong tag sa kanya, Echeveria Ebony. Ang inaano ko po, baka nagkakapalit lang po ako ng mga name tag nila. So, ayan na nga po, meron na rin siyang baby. Ayan. Napaka-cute ng kanyang baby. Ito naman po si Echeveria Miranda. Hindi po nagtuloy yung kanyang ano, oh, tignan yung baby niya. Nag, ano po ng baby, pero parang baby niya, oh, nabulok lang. Ayan oh. Ang ganda po ng kanyang close. O, tingnan niyo yung ano niya. Yung pinakadulo. Nag re-red, nagpa-patch ng red. Ayan oh. So, heto naman po si Echeveria uh, Agavoides Rubin. Ayan. Matagal na po sa akin to na hindi lumaki-laki. Pero okay lang kasi basta nakikita ko pong buhay siya, okay lang sa akin. Medyo namamayat nga dito. Tingnan nyo yung kanyang ano, oh, kukulang sa tubig. Hmm? Napakaganda po ni Echeveria Rubin. Ayan oh. At ito rin po, wala rin po itong name tag. Ito naman po si Honey Pink. Si Echeveria Honey Pink. Nung nakaraan po, napakaganda ng kulay niya. Pink na pink. Yan. So, heto naman. May pangalan ka ba? Wala yatang pangalan ngayon. Meron si Echeveria Agavoides Writer. Writer. Yan. Ritter o right, Ritter. Ritter yata. Agavoides Ritter. So, ito naman po si Echeveria Benemusime. Tingnan niyo po. Oh, napakarami ng anak na ibinigay sa akin to. Yung iba po ay uh, binebenta ko na lang. Ang ingay naman ng ibon. Ayun pa, ang dami oh. Maanak po siya oh. Hmm. Ito naman po si Echeveria Agavoides Hybrid. Ito, napakaganda po ng kulay nito, si Apple Pierce. Si Echeveria Apple Pierce. Ayan.
Sana lumaki ka kagad. Napaka-cute ng kanyang kulay. Ito si Echeveria Hira. Ayan, si Hira. Napakaganda ng kanyang kulay din, oh. At ayan, balak ko pong bumili ng Echeveria Bluebird, pero heto, meron po pala ako. Kaya ayan, hindi na tayo bibili. Ayan, nakakatuwa naman. <laughs> Ang ginawa ko po, tinanggalan ko po ng mga uh, dahon-dahon para maipropagate. At heto naman si Lola. Ayan, nagawan ko na rin ng kanyang tag, name tag. Kasi nung nakaraan, uh, nag-iisip po ako kung ano ang kanyang pangalan. Ayun na, naisip ko. Kaya nilagyan ko na kagad ng name tag, baka mawala na naman sa isip ng lola niya. Ayan, ito po si Echeveria Purpusorum. Napakaganda na niya, oh. Ayan. Chubby-chubby na niya. Kolorata, tapal pa. Napakaganda ng kanyang kulay. Oh. So, ito pong si Darth Vader nung nakaraan. Nangulubot na po ito. Kasi hindi ko nga po na, na iintindi itong aking mga succulent nung nakaraan. Ay, nung nakita ko nga po, eh, ayan, nangulog, nangungulubot na, buti bumalik po sa dati ang kanyang ano, matigas na kagad. Oh. Ayan po, namulaklak na yung aking estapela. Ito po ay si Estapela Variegata. Ang cute ng bulaklak niya, oh. Napakaganda. Ayan. At tingnan nyo naman tong aking hanging plant na cactus. Naku, napakaganda po talaga ng bulaklak niya. Kaya lang po ito po ay makikita lang ng, sa loob ng isang araw. Kasi pagka namulaklak po siya, siguro kinabukasan po, wala na, lanta na siya. At ito naman pong cactus na to, tignan nyo naman ang bulaklak niya, napakaganda. Alam niyo po nung araw, ay ako mag-aalaga talaga ng cactus. Kasi alam ko sa cactus, matinik talaga, masakit maka ano. Sabi ko, ay ako ng cactus. Pero nung nakita ko po yung mga bulaklak, oh, ayan, ang gaganda pala ng mga cactus. Ang ganda mamulaklak. Ito na po yung mga alaga ko nung araw. Ayan, oh, tignan nyo, napakaganda pa rin nila hanggang ngayon. Ayan, problema ko nga lang po sa kanila, tignan nyo naman po, oh. Ang haba na ng kanilang ano. Gusto ko nga pong putulin eh, kaya lang pagka nakaakma na po yung naka, uh, nakaporma na po yung panggupit ko sa kanila, umuurong naman po ako. <laughs> Ayan, tignan nyo, oh. Napakaganda si Echeveria Bump. Ayan, oh.
Ito naman po yung mga in-order kong succulents nung nakaraan at inilagay ko na nga po sila sa kanya-kanyang pot na pansamantala lang po. Kapag medyo stable na po sila, ilalagay ko rin po sila sa pot na mga magaganda. Ayan. Nilagyan ko rin po sila ng kanilang name tag para sa pag para hindi po tayo malito at maipakilala natin sila na sa inyo ng maayos. Ayan. So ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at see you on my next video. Bye!